Hey! Yan umakyat mga ka-vloggers yung mekaniko. Oh, mekaniko, yung panday. At sisilipin yung ano dito, damage sa unahan.
Sorry dito.
<laughs> Mahirapan no, mahirapan ka mag... Uy! Ismusa ka man.
Gawa sa lubid dito ng parachute. Nadali ito ng lubid ng parachute. Pag na, na, natingala ang bangka, pag ganito ah. Pag naganito ang bangka, tapos ang lubid ay nakakuan. Talagang ang lubid ay tumat tumatama diyan ay bungkal siya eh.
Babaguhin din namin mga tali nito at nangalagot to. Pag nabalagbag mga ka-vlogger sa nalo na ay napapansin talaga namin itong palatik na takbo. Mga ganyan siya. At ito na lang ang inaano niya, kinakapitan niya na matibay. Ito na lang natali. Pero ito wala na, nalagot na. At napatungan kasi ito. Ang dati pa kasi itong tali. Dating tali ito.
Tapos na ano?
Nalagot na, pati yun doon, no? Nung inabutan tayo nung lakas na binasagan baga dito na pasok ang lubid dyan sa loob. Nung nandyan ka.
Oo.
Na umapo ang alon dito, na yumapos ako dito sa palo.
Oo.
Nang alon tiningnan ko talaga yun, nandyan ka.
Tinakloban ako ng parachute.
Na alon tiningala ko talaga nandyan ako, sabi ko, ta, bantay. Yapos ako dito.
Yung parachute, baka tumaklob.
Tumakbo ito ba?
Tumaklob. Tumaklob sa akin yung parachute.
Tumakbo ito kay Chick na ano ba? Itong palatik.
Oo.
Nung pagkiling, na kiling na kiling talaga yung tagilid.
Oo.
Tumakbo itong palatik. Kaya nakaupo ako dito, yumapos ako sa palo. Ay kung ako yumapos, talsik ako doon. Abot ako doon, baka pirilay ako.
Ako naman naka.
Wala na. Ito na lang natira, tali dito. Tali yan dyan, oh. Ganyan ka lapad ang tali na yan. Ito na lang natira, oh. Wala na. Sa dasag, doble. Ito. Okay, isasampay na namin mga ka-vlogger dito ano, parachute. At para matuyo. At dadalhin ito sa patahian. At warak ito, papatahi. Napakalaking ano ito, halaga sa amin, para sa amin. At ito ang kinapitan namin nung kalakasan ng bagyo. Kung wala ito ay delikado naming ano, lagay. Ito lang. Ay, malaki. Malaki pala ng warak. Kaya pala nagbubalagbag na tayo. Oo. Dalawang kwarto. Oh, ay unggoy. <laughs>
Madadala, madadala.
Okay.
Matagal ito matuyo ba?
Oo. Pero pag ito yung nabasa sa tubig, sa ulan,
Oh, pag ah, uulan naman oh, uulan.
oh, madi, mabilis ang tuyo.
Ito ang ano, isa ito sa mga bagay na nag-ano sa atin.
Nag, nag,
Nagligtas sa buhay.
Oh. Ito ang ginamit ng Panginoon para nakasangkapan para makaligtas tayo. Ito tapos yung bangka.
Gaya, gaya, gaya.
Eh.
Sabay sa dito, sabay sa sa gilid, para ano. Ito marap ka marap to. Tama na daw.
Tama na, tama na, oh, patay na, oh.
Hoy! Alalayan niyo ko.
Diyan ka kumapit sa parachute. Pagpadulas ka na. Sa parachute ka kumapit. Diyan, padulas ka na. Sige, di nga namin nadala na marami kami. Ikaw pa kaya lang yung isa para ka lang lubo. Sige. Matakot man siya na bakal ka man.
Iba kahit kaibigan. Kahit nalalaglag, eh, walang hindi nababali yung buto.
Sabi ang hindi na nakasentro. Yun. Para matuyo. Dalhin sa patahian. Ganda pag umulan, mabanlawan ng tabang na ulan. Mas mabilis matuyo yan.
Tagal yung matuyong lugar.
Oo. Ang laki na yan. Ilang gaway kaya yan? Sa forty siguro, forty-five gaway. Laki na yan, oh. Yan talagang inasahan natin na humarap lang ang bangka sa alon. Kung wala yan, kung hindi kagad natin nariya yan ng pagkalagot,
Di kalbo.
talagang may kalalagyan din. Naglilinis ka mga kavloger sa ano, bangka. Nilinisan namin. Ito ginabuha ko ito kanina dito mga gamit ko. Ah, sinabong ko itong ilalim. At maraming mga ano ng ano, itinang tawag nito yung ipis. Yan, binalik ko na ng mga gamit. Tapos ko na na sabon. Ayan. Dito naman ako sa taas maglinis. Itong flooring.
Doon pala mga ka-vlogger sa mga viewers natin na nagtatanong kung para sa ano daw yung parachute. Yan yung ano namin, inaariya pag sa tuwing inabutan kami ng lakas yung hindi na kaya manakbo ng bangka. At pag inariya namin yan, naharap na harap lang ang bangka. No? Tayo ay inano ng bagyo, no? Musta? <laughs> Musta? <laughs> Mm-hmm. Tumakbong ano mo ah. Uh, oh, may walis dito. Walis. Dinala niyo siguro ito dito ah. Ha? Dito na ito.
Ito na lang lang patuan eh. Para lubog kami.
Dali mo ito doon.
Kunan ito.
Doon sa kay, doon sa kusina, pangwalis yan ni Kailyo doon sa ano. Ginagamit niya mga ka-vloggers yung parachute para humarap ang bangka sa hangin. Hangin to sa alon. At pag hindi na kaya ng bangka, natagilid talaga pag, pag walang ariyang ganyan.
Malo na yung galaw-galaw.
Shh! Hey! Yan umakyat mga ka-vloggers yung mekaniko. Oh, mekaniko! Yung panday. At sisilipin yung ano dito, damage sa unahan.
Dito, ari dito. Dito, dito.
<laughs> Mahirapan no, mahirapan ka mag... Uy! Ismusa ka man.
Gawa sa lubid dito ng parachute. Nadali ito ng lubid ng parachute. Pag na, na natingala ang bangka, pag ganito ah. Pag naganito ang bangka, tapos ang lubid ay nakakuan. Talagang ang lubid ay tumat tumatama diyan ay bungkal siya eh. Yung pinakatabla pala dito na na na, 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 na nadali. Yung patunganan ng labahan.
Yun, pinaakyat na ni Kapitan yung ano, panday. Para tingnan yung mga damage dito para bago kami naman lumaot uli, uh, gagawin muna. Tapos pati yung mga talianan dyan, babaguhin na ito dito. Babaguhin din namin mga tali nito at nangalagot to.
Pag nabalagbag mga ka-vlogger sa nalo na ay napapansin talaga namin itong palatik na takbo. Mga ganyan siya. At ito na lang ang inaano niya, kinakapitan niya na matibay. Ito na lang natali. Pero ito wala na, nalagot na. At napatungan kasi ito. Ang dati pa kasi itong tali. Dating tali ito.
Lagot na ano?
Nalagot na, pati yun doon, no? Nung inabutan tayo nung lakas na binasagan baga dito na pasok ang lubid dyan sa loob. Nung nandyan ka.
Oo.
Na umapo ang alon dito, na yumapos ako dito sa palo.
Oo.
Nang alon tiningnan ko talaga yun, nandyan ka.
Tinakloban ako ng parakyot.
Na nalon tiningala ko talaga nandyan ako, sabi ko, ta, bantay. Yapos ako dito.
Yung parakyot, baka tumak tumaklob sa akin yung parakyot.
Tumakbo ito ba? Tumakbo ito kay Inchik na ano ba?
Ano?
Itong palatik.
Oo.
Nung pagkiling, na kiling na kiling talaga yung tagilid.
Oo.
Tumakbo itong palatik. Eh nakaupo ako dito, yumapos ako sa palo. Ay kung ako yumapos, talsik ako doon. Abot ako doon, baka pirilay ako.
Ako naman. Ako naman nakahawak niyan, kaya sa nga lagi.
Itong binabantayan ko, oh. At inukabaga ito at nag-ano ng lubid. Pag may tamaan ito, sure ball talaga.
Oh, sigurado.
Ewan ko lang kung pilay o bali.
Bali ay.
Oh, kabigat-bigat ito pag yan ang tinamaan ng alon tapos yan ang makahampas. Sus, ewan ko lang. Wala, lagot-lagot talaga oh. Baguhin na talaga ito. Tapos yan dyan, tatanggalin na daw ito sa ni Kapitan, papabaguhan niya. Uh, kahoy na ang gagawing ano dito, talianan. Iririkta galing no sa ilalim, labas dito, tapos babarinahan. Kagaya nito. Kahoy na talianan, hindi na yung ano na yan. Pos at diyan na ano din ang ano, nadaan dagat, tubig pa kasko. Ito yung doon dulo, lagot-lagot na rin ang tali doon, wala na. Tapos yung mga sahig, babaguhin na rin ito. Sasahigan ng panibago yung ano, mga natanggal. Ito, lagot na. Oh. Wala na. Ito na lang natira, tali dito. Tali yan dyan, oh. Ganyan ka lapad ang tali na yan. Ito na lang natira, oh. Wala na. Sa dasag, doble. Ito, meron pa natira. Pero baguhin na rin ito. Baka bukas siguro.
Kaya nakalakay, mabilis magkakay yung ano eh.
O sila ano yung ko nato na natatanggitan.
Tulong na.
Tapos ang tumira yung mga bados may pagtigil sa ano.
Tulong na. <laughs>
Kaya maganda rin para hindi man. Paibiran kaya natin.
<laughs>
Malakas.